Hello mga boss, Niño Anthony sa El Niño Conditioning System, ang observant ng pagmamanok, ang online handler nyo. Shoutout sa lahat yung El Niño Conditioning System members, followers, subscriber, shoutout sa inyo. So, ngayon, restricted ako sa Facebook. Uh, two million views na ako sa Facebook. Collective views sa Reels, one million views. So, ang, da ang dami na. Ni-review nila yung mga mga post ko na mga sparring, mga actual na laban. Tinanggal nila. Kaya yung account ko na restrict. So May twenty, uh, January twenty-six pa ako maka, matapos ang restriction ko. January twenty-seven pa ako maka-upload. So sa mga naghihintay ng upload ko, uh, dito muna kayo sa YouTube para meron pa rin ako masishare na mga idea na mga makakatulong sa inyo. So sa El Niño Conditioning System, lamang ka sa panalo. Marami po akong member na galing sa academy. Yung mga member ko galing sa academy, kumuha sila sa idea sa akin. At ang sabi nila, yung turo ko, hindi pa raw nila napag-aralan sa academy. Ganun po. Kasi iba-iba tayo, iba-iba tayo ng mga naobserbahan sa manok. Ako, wala akong pang-aaral sa academy. Yung YouTube, Kung, kung diyan ka magbase sa YouTube, Facebook ng mga turo, maliligaw ka kasi hindi pare-parehas. Maliligaw ka. Mayroong magkukontrol ng moisture, mayroong unli ang tubig, mayroong walang tubig, maliligaw ka. Pag-aralan mo sarili mong manok. Andyan naman manok sa sarili mo eh. Andyan, andyan ang manok sa bakuran mo. Pag-aralan mo yan. Subukan mo kontrolin ang tubig kung ano maging resulta. Subukan mong i-unli ang tubig, ano mga resu- maging resulta. Ganun lang po yun. Ang pagkukon-, ang pagkukondisyon, ang gagawin mo sa manok, isang linggo lang. Kung maayos ang galawin yan, uulitin mo lang yan sa bawat linggo hanggang sa masanay na sila. Ganun po yun. Bakit ako twenty-eight days conditioning? twenty-eight days conditioning ako kasi gusto kong masunod ang cycle ng buwan. Kasi iyan ang pinakamatagal na theory, yung pag, pagbabase sa buwan. Matatanda, nagbabase sa buwan. Kahit ngayon, mayroon pa rin nagbabase sa buwan. Kasi totoo po yun. Wala palang naka-unlock dyan. Kaya kung nagpapanalo manok mo sa full moon, next month, full moon mo rin ilalaban. Kung nanalo ang manok mo sa new moon, sa new moon mo rin ilalaban. Kasi cycle po yan ng manok. Kaya ang pagsunod sa cycle, totoo pong maayos po yan. Totoo pong nakakatulong yan. Kaya sa gusto matuto, magpamember na kayo sa El Niño Conditioning System. Kita nyo ba anong, anong parte, anong paa ang madalas na pipilay?
sa mga manok nyo. Kung kanan kayo nagtatali, anong paa ang madalas napipilay sa aktual na laban? Obserbahan nyo yan. Ang paa ng manok, mayroong pilayin dyan. Depende sa pagtali mo. Kung kaliwa ka magtali, pilayin ng kanan. Kung kanan naman ang, ang tali mo, pilayin ng kaliwa. So alin ba ang mas epektibo? Kung kanan ka magtatali, mapipilay ang kaliwa mo sa tari sa aktual na laban. So lugi ka. Pero kung kaliwa ka magtali, ang mapipilay ay kanan lang kasi yun lang ang nakaharap sa kalaban. Ito safety. Kung mapilay man, man tong kaliwa sa aktual na laban, kaya niyang ipapalo pa. Bakit? Persado. Kasi sanay sa tali. Ganun po yun. Mag-obserbar po kayo sa bawat galaw ng manok nyo, sa bawat palo ng manok nyo. Sparring pa lang, obserbahan nyo na. Huwag kayo mag-obserbar sa conditioning na. Pre-con pa lang, alamin nyo na ang palo ng manok nyo. Pre-con pa lang, alam nyo na kung anong estilo ng manok nyo. Huwag nyong hanapin yung estilo na doon na lang sa conditioning mo. Kasi baka matapos na lang ang conditioning mo, di mo pa nakita ang tunay na palo ng manok mo. Kung gusto mong makita agad ang tunay na palo ng manok mo, ah, may sistema dyan. Itong El Niño Conditioning System, talagang makita mo agad ang palo. Mayroon ako member, isang linggo pa lang mahigit. Galing siya sa dalawang academy. Ngayong December ha, ngayong December may, ah, nitong nung December, January na pangalan ngayon, January one. So, Happy New Year sa lahat. So, last December, meron akong uh, mga two weeks mahigit ng na member ko. Galing siya sa dalawang academy. Nag-update sa akin. Sabi niya, sa'yo ko lang yan natutunan, boss. Dalawang academy na. Talagang gigil ang manok pumalo. At nag, nag-iingat. Gigil siya, ang palo niya malakas pero nag-iingat. Ganun po ang turo ko. Ang resulta pag conditioning system kung gagamitin mo, nag-iingat pero ang palo puwersado. Ganun po. Sa El Niño Conditioning System, lamang ka sa panalo. Obserbahan niyo mga manok nyo. Kung kanan kayo nagtatali, kung ano ba ang napipilay madalas. Kaya isulat nyo yan. Huwag lang yung tatandaan nyo. Ang, ang pagtatanda, nakakalimot din tayo. Isulat nyo kung napilay sa ka, napilay sa kaliwa, napilay sa kanan, bibilangin nyo kung ilan ang napilay sa kaliwa. Pag kanan kayo magtali. Kaya ilipat nyo na yan kung maraming pilay sa kaliwa sa aktual na laban. Ikaliwa nyo na yan kasi safety po mag, magtali sa kaliwa. Lalo na kung sa aktual na laban, sanay na siya ipalo ang kaliwa. Hindi raw ipapalo kasi may tali. Mag-observer ka. Mahina pa kayo mag-obserbar kung ganyan <laughs> ang obserbasyon nyo. Porkit tinalian, hindi na niya ipapalo. Eh kung, kung ang kanan, kung ang kanan, o oh, palagay natin kanan, natalian. So ipalo niya ang kaliwa.
Ya, kumusta score mo? Lamang ba panalo? Kung hindi ka lamang panalo, baguhin mo sistema mo. <laughs> Kung fifty fifty lang, lugi ka. Kung fifty, panalo, talo, panalo, talo, lugi ka niyan. Eh, ang, ang effort mo, ang patuka mo, pusta mo, lugi ka niyan. <laughs> O, sa bagay, kung hilig mo talaga ang pagmamanok, ako, hilig ko yan. Yan o, El Niño Dome. Adik po ako sa manok. Kaya pinag-aaralan ko manok ko. Yun lang ang magawa ko kasi wala akong mahaling manok, wala akong mamahaling gamot, mamahaling pagkain, mamahaling vitamins, wala. Ang akin lang knowledge. Pinag-aralan ko manok ko kung paano sila gagalaw. Kaya sa gusto matuto sa El Niño Conditioning System, sa gustong matuto katulad ng bagong member ko ngayon na galing sa Dalawa Academy, at ang update niya sa akin, boss, salamat sa turo mo. Talagang pumuputok ang palo. Isang linggong membro pa lang yun. At galing na siya sa dalawang academy. Kaya sa gusto matuto, ah, magmamember kayo. Niño Anthony Muaña, F B page ko, Niño Anthony Muaña, YouTube channel ko, wala po akong tinatago. Restricted po ako sa Facebook kaya wala akong upl- up- upload doon. Kaya dito ako sa YouTube nag-upload. Kaya P M lang kayo. Niño Anthony Muaña, messenger ko. Salamat.